Hi guys! Welcome, welcome sa aming vlog dito sa Facebook. Ako nga pala ay Pinay na nakapang-asawa ng Indiano at ngayon bibilihan tayo ni Mister ng ginto dahil tayo ay nandito sa Dubai. Sabi-sabi, mura daw ang gold dito sa Dubai kaysa sa Pinas, kaysa sa India. Bakit nga ba? Kasi guys, dati actually, malaki yung diferensya niya kasi dito sa Dubai walang tax. Dati. Ngayon, meron na siyang value added tax pero hindi pa rin naman ganun kataasan. At pagdating mo sa airport, pwede mo siya i-refund as a tourist. So, malaki talaga yung natipid namin kung dito kami bibili kaysa sa India. Pero hindi naman yung as in totally na sobra-sobrang laki. Pero medyo malaki rin as long as marami kayong bibilin. Pero kung bibili lang kayo ng isang bracelet na 10 grams, onti lang yung natipid nyo. Pero kung bibili kayo ng 100 gram pataas, ayun, malaki ang inyong natipid. Or kung i-resell nyo sa ibang lugar, malaki ang, kahit papano, malaki-laki ang inyong natubo. Pero kung mga 10 grams nga lang ang bibilihin nyo, onti lang ang inyong tinubo nun. So anyway, wala namang okasyon guys, pero binilhan pa rin ako ng mister ko ng ginto. Actually, nahihiya ako. Ayoko kasi nang lagi-lagi nagpapabili ng mga mamahaling gamit, ganyan. Pero yung mister ko, pag mga gold, okay lang sa kanya kasi nga investment din yun. In worst case scenario, magagamit namin, 'di ba? At maipapamana pa sa anak. At yung value niya, hindi pababa ng pababa, pataas ng pataas siya. Tapos, ayan na nga, nag-compute-compute si mister, kinompute niya kung magkano yung madidiscount niya, kung dito siya bibili. Tapos, ayang form na finifill out ni mister is para yan sa aming VAT refund pag kami ay palabas na. Kasi, binayaran namin yung VAT dyan sa shop na yan. Pero pagdating namin doon sa airport, ibabalik yung 87% ng aming binayaran na VAT. So, di ba, malaki talaga yung tipid niya. Basta bibili ka lang ng makapal. Alam nyo ba guys, dito sa India, ang hilig nila sa ginto is 22K. Tayo namang Pilipino, mahilig tayo sa 18K. Pero dito kami bumili sa Malabar kasi nga ang binibenta nila is karamihan is 22K. Pero karamihan dito sa Gold Souk, yung mga pila-pila ng mga shop is 18K ang kanilang binibenta. Bihira yung marami silang 22K, ganyan. Bihira yung marami. Pero meron din naman ilan-ilan. Itong binilhan namin yung Malabar, Indian brand din siya. Para kung isipin naman namin na papalitan, kasi pwede mong papalitan yung ginto ng style pagka ayaw mo na ng style na to, ganyan, gusto mo ng modern, pwede mo siyang papalitan. So, madali siyang papalitan ng style kapag branded, yung may pangalan. Yung gaya niyan, Malabar or Joyalukkas, yung mga famous dito sa India. Ayan yung mga ibang shop guys. So, as in, hile-hilera silang mga ginto dyan. Pero itong Malabar, laging punong-puno siya. Walang humpay ang pagpasok ng mga tao kasi nga yung mga bumibisita din karamihan Indian.
Dahil nga, pag kinakasal dito guys, ayan ang kanilang mga regalo. Pagka mga binyag, pagka naming ceremony, karamihan talaga, ayan ang kanilang mga regalo. Medyo malaki rin ang aming nagastos guys dahil nga marami kaming binili. Pero okay lang, good investment nga to, paulit-ulit ang Inday. Good investment, pinapalubag ang loob kasi nga malaki-laki ang nagastos. Ayan, sinusuot na sa akin ni mister ang kanyang binili para sa akin. Kasi meron akong pambahay na ano, na bangles na binili ng mother-in-law ko. Ngayon naman, binilihan ako ni Aaron, pang-alis ko naman daw. Ayan daw ang gamitin ko pag may okasyon, ganyan. So, may style-style siya. Yung una kong binili, binili ni mother-in-law, is plain lang. Sobrang plain din. Tapos, nung pumunta kami dito, hindi ko sinuot kasi nga, bibili kami pagpalabas. Baka ma-question naman, ang dami mong suot, ganto ganyan, o di ba? Kaya hindi na kami nagsuot ng maraming mga ginto. Ayan, kasi nga alam na namin, plano na namin talaga na bumili dito dahil nga tipid kahit papano. So, alam nyo ba, yung natipid namin is yung aming pamasahe. Yung pamasahe naming dalawa papunta ng Dubai, ayun ang aming natipid. Ganun kalaki ang aming natipid. Yung back and forth na pamasahe namin na. O, yun lang guys. Thank you for watching. Bili na kayo dito sa Dubai ng gold. Dito sa Malabar, puro Indian. Pero sa ibang shop, puro Pinay. So, ask kayo, tawad-tawad kayo doon. Baka mamaya makatawad pa kayo. So, yun lang guys.
Oh, you want to buy something like this.
Bye!
So now we get.